Guys, since nandito na tayo, jajamming tayo. Okay. Give me some beat. Ganda pala tong relo na to. Naka! Ay, umiilaw ay! Nakakatatot! Among Us? Ayoko niyan.
Good morning mga boss. Papasok tayo dito sa bagong tulay. Woo! Kabubukas lang pala to. Kaya check natin Amulung, Dugayong. May rough road pa. Yo. Dito. Oh, ang ganda.
Maganda na pala dito.
<laughs> Temporary na nabuksan. Do not enter. <laughs>
Yun lang. Baka sa bike pwede. Di ba pwede?
Bing, dito kami. Pwede kaya? Hindi kaya may harang din doon? Sige, mamimilit tayo. <laughs> Budol to. <laughs> Dito boss, pwede dito. Bawal, bawal daw. <laughs> Bawal, balik tayo. Ano, budol tayo. <laughs> Binuksan lang pala.
Sorry, false report. Paasa.
<laughs> Sadya sana namin dadaan kami dyan.
Baka yung dulo. Wala pa.
Hindi pa pala. Binuksan daw nung eleksyon. Sinarado din. <laughs> Eto, ginagawa pa lang. So, parang nilalagyan pa lang ng ano, ng sahig. May mga ano pa, scaffolding. Ang ganda. Pag natapos to, ang ganda. May tampo si boss.
Ha?
<laughs> May tampo.
Good morning. Basta quiet na lang ako.
Sobrang lawak ng kamaisan dito mga boss, oh. Hanggang doon sa dulo. Ayan, dyan nun ang Cagayan. Puro kamaisan at saka palayan. Kaya itong part na to, nababa ito. Ay, nakita niyo yung ano doon, oh. Nagtatanim ata yan. Or nag-aararo. Astig, oh.
Nandito kami ulit sa may Chocolate Hills ng Cagayan. Nawili kami, maganda kasi. <laughs> Kahit mahirap, maganda siya.
Budol! Budol!
<laughs> Nagsisigaw.
Kala ko ba recovery ride ako? Sama-sama pa kasi! Joke lang.
Hi guys! Andito po kami ulit sa Chocolate Hills ng Amulung. Yes, perfect. Aray ko! Sakit ng hita ko, guys. It's because I... Tama, nag-English. Nag-jogging-jogging kasi ako kahapon, guys. Nakatatlong ikot ako sa bypass. Mga 5 km. Hindi ko alam yung bilis ko kasi humihinto-hinto din ako kasi it's just my first time again. Again, tapos first time. Hindi, first time ko ulit in a while, guys, kasi kakabili ko ng running shoes. Ano lang, yung pang daily run. It's Adidas Supernova. Maganda din yung kwan, guys. Adidas. Ano yun? Yung SL? Pangalan nun? Basta maganda yun. Parang mas mahirap umakyat dito kaysa umahon. Ito talaga Chocolate Hills, guys. Kaya ko kaya pag nasa baba ko, tas aakyat ako dyan. Or titirik ako. <laughs> Aray ko! <laughs> Ayan, kasama natin si Dicky. Tama ba? Mark Jasper, no? Ah, sakto lang. Sino yung isa? Oh, hindi ko din kilala eh. Kakita ko lang sa kanya. Si Ewan. Andun sila sa cottage, oh. <laughs> Resort. <laughs> Tapos paglabas namin, lalabas kami sa Madulot. Kamo? Madulot Tera. Tera. What's Tera? In Tagalog. <laughs> Tera, ano ata, Madulot is thank you. Tera is thank you to you. <laughs> Tama. Ang ganda dito, guys, pero madaming dito part may mga basura. Siguro pinagtatambayan dito. Tapos umiinom or nagpipiknik sila. Kaya may mga kalat.
So, di naman natin maiiwasan yung mga ganyan, guys. Pero as much as possible, we need to throw our trash at the right moment. <laughs> Dito, ganda dito, guys. Promise. Ganda siguro mag-trail dito, no? Ahon lusong. Guys, since nandito na tayo, jajamming tayo. Give me some beat. Ganda pala tong relo na to. Naka! Ay, umiilaw ay! Nakakatatot! Among Us? Ayoko niyan. <laughs> Nandiyan na sila. Paakyat na sila. <laughs> Paakyat na po sila dito. So, ayan po. Ewan ko kung first time nila or napuntahan na nila to. Pero, ganda dito guys, promise. Ano, tinatagong kayamanan ng mga taga-Amulung. So, ang pumasok po kami sa Amulung. Sa Amulung mismo. Hindi kami dito sa Solana. Tapos lumabas kami sa intersection papuntang Solana saka Piat. May gagi, may kakaibang ano dito oh. Bato. <laughs>
Uy, emerald.
Doon muna tayo sa cottage natin. Kain muna tayo. Give me some beat! Ganda pala tong <laughs> relo na to. Shout out kay ano, Ramburat. Ramburat ba yun? Yung kumanta ng roll box. <laughs> Wag! I-ano natin, i-censor natin yung ano, yung mukha. Aray ko!
Lalagyan na naman mo. Aray ko.
Aray ko. Naka-XT pala siya to guys. Oh, bagong-bago pa yung ano niya oh. Bago lang to? Bago lang.
Ba't ako?
Budol kasi to eh.
Angat ng angat eh.
<laughs> Ayun oh, angat ng anat. Anat. Tama. Aray ko.
Aray ko.
<laughs> XT.
Ayun pa, <laughs> meron pang ahon dyan.
So may magirig pa mamaya.
Bakit? Lumalabas ka naman.
Budol ka rin, ha?
Sige to oh, ganda.
Ano nangyari sa'yo?
Kapig lang.
Ganda din ano niya. <laughs> Aray ko.
Walang sa
Patag na lang yan, pauwi.
Patagilid.
Patagilid. Budol. <laughs> Bastos.
Ooh, egg pie, mainit-init pa. By Sir Dante. Ooh, recovery, recovery.